Mio Soul i. O ating susi. 13.2. 13.1. Abangan ng voltage drop, mag-start ako. 11. Normal na mga sir. Meron kasing minsan may start siya na nababa ng 9, 8 minsan. Yun o, 10. 10. Lalo yung umaga. Maagang maaga pa. Unang start mo, bagsak niya drop, 8. Parang nasisinok siya. Bakit gusto ko na makita sa video para may ebidensya ako, no? 12, 11, 10, 10, 10, 10 volts. No? Hindi kasi, para sa akin, di normal yun eh. Bago battery nito eh. Kala ko kasi battery. Yan. 12, 10, 11. Parang hirap na hirap kasi sa paandarin minsan sa umaga. Isa pa. So kung mahuli sa video yung 8. 8 volts, 9 volts. 10, 10, 10. Yan. Tatsagain ko to hanggang maipakita ko sa inyo yung 8 volts. 11, 11. Ayaw. So, magandang tanghali na mga kamotor, no? Yan, sikat na sikat yung araw dito sa ating garahe, no? Kung kanina nakikita nyo itong nagbo-voltage drop ng 10 volts, normal kasi dapat ito mga 11 volts. Oh, gagawa tayo ng magic dito kasi ayoko nung ganun eh. Sa umaga kasi hirap talaga siya, 8, nababa ng 8. So ngayon, ginawa natin ng paraan. Madali lang naman to, kailangan nyo lang talaga ng gamit. Saka ng pasensya sa motor nyo, no? Yung ating susi, pakikita ko yung diferensya. Ating susi, so nabuhay na yung panel, no? 12.8 mga sir, 12.9 pupusag tayo mga sir, no? Abangan na lang po yung voltage drop mga sir.
Ayan o, 11 volts. No? Kung narinig nyo, yung ating pag-push start, maganda ho, makisig ho yung ano, makisig yung ating starter, no? Hindi siya, wala namang problema yung charging natin mga sir, no? Makisig na makisig po yung ating ano, yung starter natin, makisig na makisig siya, masigla sa pag-ikot. Hindi ho siya parang delayed na parang kala mo aandar na hindi, no? Sa umaga ho kasi ramdam na ramdam ko yon dito sa motor na to, no? So ang problema kasi, yun nga, napalitan ko na ng carbon brush, ganun pa din. So ayoko naman umorder ng original na genuine na starter motor. Nasa 1,600 po yung genuine original. Kung maghanap naman ako ng parts out, eh mahirap na rin naman kung baka mamaya Ferrari makita nyo, no? Alam mo ginawa natin, isa pa sa pampusat mga sir, no? Para meron kayo idea. Makita nyo yung ating ginawa. Ayan, 13.2. Pag nagpusat tayo mga sir, 13.1, ayan, no? 11 volts. Hindi na ko siya nababa ng ano, 10 volts. Isa pa. Saka makisig na makisig po yung under na starter. Isa pa. Kasi kanina maraming beses yun eh, no? Ayan, no? 11. Hindi naman nagti-10. No? Bago ko carbon brush niya, kaya hindi ako natatakot kay pusad na pusad dyan, no? 12.9. 10. 10. 11. Okay? Okay. Papaliwanag ko sa inyo kung ano ginawa natin mga sir, no? Para kahit papano, makatulong to sa inyo. Mapapansin nyo, ilawan natin para makakita nyo mabuti, no? Ito po yung ating starter motor yan. Kung mapapansin nyo, naglagay na ako ng grasa para yung o-ring niya hindi masira pagpasok, no? Yan. Naglagay po tayo ng additional na wire. Grounding po yan mga sir, no? Ayan. Ito yung ground niya. Dagdagan po natin. Ito po yung dinagdag natin, no? Yan. Tumakbo ho yan dyan. Ayan yan. Ayan yan. Ayan yan. Ayan yan. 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 Dito natin tinap mga sir, no? Sa body po ng ano, ng ignition coil, no? Sasabihin niyo naman, sir, bakit ganun? Dito lang ba dapat itatap yan, no? Kasi meron naman ho talagang body ground yung ating chassis. Pero hindi pa ho natatapos doon mga sir, no? Kasi kung dito ako nagtap dito, no? Ang aasahan lang niya yung ground na kung ano meron yung chassis, no? Ngayon, para hindi ho tayo kapusin sa ground, mapapansin niyo mga sir, nakahinang ho yan yung terminal natin, ano? Hindi ho dyan natatapos, papaliwanag ko. Ito ho ang pangalawang step, no? Ito sa ating Front cover, makakalasin niyo po yan, no? Yan. Dito ho yung ating negative ground, negative poste ng baterya. Maglalagay po kayo ng wire. Katulad ho ng ginawa ko doon, yan, ganyan ho yan. Tapos, naka-tornilyo po siya doon sa susian. Allen po yan. Sinadya ko kung hindi pa ito balutin, no? Para mabigyan ko kayo kung anong idea ang meron dito. Kasi wala po akong gauge 10 na wire. Makapal po yon. Yan yung mga sa supply natin. Makakapal po yan. Yung mga wire na yan. Wala po akong ganong kakapal na wire no mga sir. So ang ginawa ko, meron po ako ditong gauge 14 po ito mga sir. Ayan. Gauge 14 po yan. Japan wire po yan. Ngayon, dinoble ko na lang po para siguradong walang alpas, siguradong malakas. Maliwanag po. Naka-terminal sa relay. Ngayon, ihihinang ko ho yan. Sinadya ko ipakita sa inyo kung ano itsura niya. Kasi pag nakatape ninyo na ho makikita eh. Yan. Ngayon, ihihinang ko ho yan, no? Kagaya ho ng ginawa ko dito mga sir. Yan. Bago ho ko yung babalutin ng tape, para kahit paano, malinis po sa titignan. Okay, isa pa. Bago ko tapusin yung video, no? Itong video na to, sir, sana, no, matulungan yung mga kapwa ko ng mga naka-MSI. Sa problema kasi, minsan nababasa ko, nagpalit na ng baterya, no, nagpalit na ng starter motor. Hirap pa rin umandar. Baka ito ho makatulong sa inyo. Ito lang ho yung tanging ginawa natin, no? Sa pansusi natin mga sir. Yan, 13.1, 12.9. Start po tayo mga sir. Abangan po ang drop. Yun, 11 volts. Hindi na po nagte 10 volts. Okay, tingnan natin. Pasensya na po, hindi ko ho na igawang ipakita kanina umaga. Nung pinandar ko talaga ito, bumagsak po ito ng 8 volts eh. Ngayon, ibabalik ko yung dati kong baterya. Susubukan ko. Hindi ko na papakita sa inyo, pero goods na to, no? Kasi nagpalit nga ako ng baterya. Dito sa motor na to, bago yung battery natin, OD 4L, no? Bago. Eh, ganun pa rin. Eh, ayoko ng ganung problema sa motor. Gusto ko pagka naupo ako sa motor, hanggat maaari, walang problema, walang issue. Eh, ang hirap umandar kanina umaga. Parang hindi ho andar, eh bago baterya. Diba? Kahit naman ho sino, sasama ang loob. So, sa maliit na video, sana natulungan ko kayo kung meron man ng mga same problema nito, same issue ng motor na to, na MSI. Ganun lang po ang gawin nyo. Subukan nyo po. Okay? Ako po muli ang inyong San Pedro Fullwaver, nagpapaalam. Maraming maraming salamat po. God bless po sa lahat. Ride safe po sa inyo mga idol.